Sky tsaka si Elma. Si Sky nakakaalam ng password na yan kung paano i-reset.
Bakit na naman?
Ay.
Ayan, tanong mo kay Elma. Ayan na naman, oh.
Elma!
Hmm, Sige, akala mo ha.
Ayan.
Sumbong ka ngayon.
Ang bi- ano ba kasi nangyayari?
Pangiti pa, nakakabuhis. High blood din ako dyan.
Ang bira kayong...
Hmm, Sige.
Ano na bless po.
Naman ba nangyayari?
Eh, tita, pasok po muna po kayo.
Hmm.
Pasok.
Bakit ba pinapasok? Ikaw hindi.
Alam mo naman.
Magpapigil ko yung loob.
Tita, ano pinapapansin niyo?
Napapansin ko, galit ka!
Ay, hindi oh. Dito po, tita. Tara po, tita.
Bango ah. Ay, ang bango.
Ang bango dito ah.
Bango.
Tita muna po sa CR.
Ang bango dito ah.
Ang bango.
Ano po napapansin niyo, tita? Uy, malinis.
Ang
Ayos ah.
Uy.
linis.
Bango ah.
Eto
Ano, ano
Ang bango.
po.
naman?
Ang bango.
Wait lang kasi. Ito po, tita.
Ay, malinis.
Ay, wow!
Oh. Ganda sa mata.
Ang linis ah.
Malinis, maaliwalas.
Ang ganda sa mata.
O eh ano kung malinis? Ayaw mo akong papasukin sa sarili ko bahay!
Hoy, ano, di magsumbong ka pa.
Aba!
Hoy, di...
Aba ka basta sabi? Ano ba tumudo ko harap kita?
Teka! May tatanong ako kay Elma.
Yan!
Ayan, yan, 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 yan.
Elma, ikaw ba naglinis dito?
Opo, tita, ako po mag-isa maghapong naglinis dito.
Wow! Eh, ano naman, sarap ng dahilan niyo para paalisin ako yun sa bahay ko mismo?
Hoy! Ako ang nagsabi kay Elma na kapag siya ang naglinis dito, doon ka sa labas matulugin! Oh.
Anak mo ako.
Doon ka sa labas matulugin, di ka sanay maglinis sa bahay mo!
Ah! Malinis naman to.
Hindi!
Madumi lang sa kanya.
Ano ka?
Si ate!
La.